Magandang araw sa ating lahat ngayon. Ipapakita ko at yung papasyalan natin itong Ramos Fruit Stand dito sa Cebu City. Kung makikita niyo sa likuran ko, yan po yung nagdadamihang mga prutas. Fruit stand.
Oo.
So, mao ni siya ang fruit stand diri sa Ramos sa Cebu City. Malapit lang po ito sa public market sa baba ng area no. So,
Besides sa public market.
beside sa public market, so, dugay na mo diri, ma'am. Matagal na kayo dito, ma'am.
Oh, matagal na.
And then,
Mga 2008 pa mi dere.
dugay na niya karon na 2022 na ta. So dito yan, kung gusto niyo makabili ng mga presko na prutas, pwede kayo mag-stop by dito sa Ramos Fruit Stand dito sa Cebu City. So katulad nito, magtatanong tayo ni ate, itong saging te, magkano yung kilo nito te?
80.
So ito yung bangan, lakatan.
Oh.
So sa ito, mabibili nyo dito sa 80 pesos per kilo. Ayan. So dito yan sa ni ate Tata Store. Thank you kay ate. So ayan, ikot pa tayo, ipapasyal ko kayo at ipapakita ko sa inyo yung mga prutas na pwede ninyong mabili dito. Meron itong langka. Ayan, meron itong apple. Ayan. So buongon, mangga. Ayan, mga orange. Imong mangga, pila imong kilo sa mangga, ma'am?
Karon sir, 250 pa jud ang kilo. Mahal-mahal pa jud.
250. 250 ang kilo.
Oo, nihit man kong mangga.
Pwede, kuha na siya, kuridas na siya, hinog ug hilaw.
Oo.
So ito yung mangga. Kapag hinog na or hindi pa siya hinog, katulad nito, mabibili mo sa 250 pesos dito sa Ramos Fruit Stand beside public market. So ikutin natin, ipapakita ko sa inyo yung mga prutas na pwede ninyong mabili dito. Ayan, meron dito. Ayan, ito yung labas. Kung meron kayo sasakyan, meron ditong pwede kayo mag-stop dito. Ayan, katulad niyan. Kasi meron ditong atis sa Bisaya, papaya, ayan, pakwan. Meron ditong kamote. Meron ditong mangga.
Vlog. <laughs>
Yeah, natay buwad.
Ba? Thank you, boss, ha.
Oh,
Mga buwad. So ito yung mga pasalubong ni.
Madag pa ba, madag kuan. <laughs> Oh, pasalubong.
Maura ni siya kuha na sa tabuan, sir.
Oh. Oh.
Parehara ni sa tabuan.
Ah, mas minus diri kay kaning mo direct to Bantayan man.
Aw kani siya direct ni siya.
Oh, ang oh kani kan tabuan kay asa lagi kan.
Aw kani siya, kani imo buwad diri.
Oh, direct direct yun.
Direct gini siya dan Bantayan, pinaka dan Bantayan or Bantayan.
Pareho lang duha kay oh, mga bilisaran dito ba?
Aw mga supplier na sila isda dire pizza.
Supplier, oo. Oo, supplier.
So yung kagandahan dito sa bulad ni Kuya, kinsay nga nimo, sir?
Mga kuan. Landing.
Nanding sa kanyang stall. Ayan. Ito yung mga buwad niya is yung daing na special galing sa Bantayan Island sa North Cebu. Ayan. So, thank you, sir.
North Cebu. Yeah.
Then ito katulad niyan nila, pwede kayong maka-stop by dito. Then pwede kayong maka-request, makabili kayo dito, ayan. Sa mga prutas, ayan. Ito yung mga prutas ninyo. Ayan. So, katulad nito mga sasakyan nito, pwede kayong maka-stop dito sandali para makabili ng mga prutas. So dito yung mga prutas na mabibili ninyo. Ayan. Ayan, mga saging, rambutan. Meron ditong pineapple, saging, ayan, orange, papaya. So yung presyo is adjustable, depende yan sa panahon. Ayan. Ayan. Kumusta man ang negosyo, ma'am?
Ha?
Kumusta man? Okay ra?
Okay, okay na lang taon, sir.
Mana gyud.
Nay halin, nay walay halin, nay kuan.
Pwede ra.
Okay, okay lang lang.
Kasi nga na niya, ma'am? Ayan. So, mo yan pa yung niya, yan. Meron itong rambutan. Meron itong saging. Ayan. Pineapple. Ayan.
Silver ka dere. Kanindot kay mga display.
Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan. So, dito yan sa Ramos Fruit Stand dito sa Cebu City. So dito kayo, pwede kayo makabili dito mga iba't ibang klaseng prutas. Ayan, meron daw mga saging. Ayan. Pwede na kayo mag-walk in, may masasakyan.
Vlog.
Lago.
Nag-vlog siya, nag-vlog.
Rambutan.
Vlog vlog kuno vlog vlog kuno na vlog vlog. Si Dodong oh, i-vlog na.
So dire, ayan. So dito yan sa Ramos Fruit Stand, Cebu City. So yung mga business dito, mga kadalasan na prutas at iba't ibang prutas yung mabibili mo. Pwede lang kayo magtanong kung nandito kayo sa Ramos para mayroong kayong idea. Ang mga tao dito, welcome na po sila sumagot. Kung nalilito kayo kung nasaan yung Ramos Fruit Stand, beside Ramos Public Market. Ayan, so ito lahat ng row na ito. Ito po yung nagtitinda ng mga prutas. Matagal na sila dito. Kaya yung mga suki nila bumabalik-balik. Katulad dyan, kung meron ka sasakyan, pwede ka maka hinto dyan sandali para makabili ka ng mga prutas dito. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood ngayon dito sa Ramos Fruit Stand dito sa Cebu City. Kung gusto nyong makabili ng mga fresh na mga prutas, yung nakikita ninyo sa video na ito, pwede kayong pumunta dito at the same time, matikman ninyo yung mga best na mga produkto dito sa Cebu City. Thank you and see you next time.